Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga subscribers ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Dahil lahat ng mga, halos lahat ng mga subscribers ko ay par, uh, galing dyan sa Pilipinas. Maraming maraming salamat. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa aking mga i-upload na mga uh, videos o i-explore, no? So, yan po yung uh, tawag dito. Uh, nag, uh, nagpi-please po ako sa inyo. Maraming maraming salamat. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating uh, Uh, topic ngayon. At ang topic naman natin ngayon ay ang limang uri ng uh, uh, pipay o pechay, no? Na gustong-gusto ng mga kalalakihan. So guys, pasensya na po at iniiba-iba ko yung ano kasi medyo kapag uh, parating binabanggit yung mga uh, kagaya ng vagina, so matitrace up tayo ni ano ni ng algorithm, no? So bawal kasi yung sobrang gamit ng mga ano. So yan po yung pag-usapan natin, ang limang uri ng pepay na gustong-gusto ng mga kalalakihan. Alam nyo ba guys na may iba't ibang hugis, kulay at amoy ang ating uh, ari? So yan ang pag-usapan natin kung anong klaseng pepay ang pinakagusto ng lalaki. Iilan lang po ang uh, ibibigay ko sa inyo. Pero actually marami po ito. Pero ito ang pinili ko, yung mga talagang gustong-gusto lang ng mga kalalakihan, no? So, simulan na natin. So, ang number one ay yung tinatawag na the, the wetter, the better. So, ano ba yon? Kung mas basa, mas maganda raw, no? Ibig sabihin, gustong-gusto ng lalaki ang mabasang pepay. Yung ibig sabihin, wetty, yung talagang nagbabasa. Kasi guys, alam nyo naman na meron talagang mabasa na, ano no, na ari, no? Na yan naman ay uh, talagang natural siya. Pero meron din namang talagang dry, no? So, ang gustong-gustong una talaga ng mga lalaki is yung ano, uh, mabasa na pepay ang gusto nila, no? Kasi daw, uh, kapag mabasa daw, feel na feel nila ang uh, init mula sa labas hanggang loob, no? At uh, mas madali nilang maipasok ang kanilang ari kahit uh, tawag dito nakasuot sila ng uh, protection na kondom. So yan po yung nasaliksik ko. At paalala lang po, lahat ng mga sasabihin ko dito ay pawang mga nasaliksik ko lamang at gusto ko lang pong i-share sa inyong lahat, no? So yan po yung number one na kung mas basa, mas maganda.
Yan po ang isang gustong-gusto ng uh, kalalakihan na uri ng uh, uh, tawag dito ng pepay, yung mabasa, moisture, no? So, pero sinasabi ko na sa inyo guys na ito ay ano, for educational purposes only at uh, wala po ditong mga yung tinatawag na mga diskriminasyon dahil by uh, siya ay mabasa o ito na may dry ay wala pong ganunan. So, ano lang po to, pinag-uusapan natin yung kung ano yung mga gusto ng mga kalalakihan. So, ayan po yung number one, no? The wetter, the better. Kung mas basa, mas maganda. So, yung number two naman, ang matambok na pepay, no? O fatty lip vagina naman to. Ang matambok na pepay ay isa sa pinakapaborito ng mga lalaki dahil ito ay napakalambot at very kissable at mas madaling mahanap ang butas para sa penetration. So, yan po yung uh, uh, number two na gustong-gusto ng mga kalalakihan, ang medyo matambok, no? Parang nakakarinig na ako ng ganun eh. Parang matambok na pepay na tawag dito, yung medyo mausbong ba ang tawag doon, yung talagang matambok siya, no? So, isa po yan sa mga paboritong-paborito ng mga kalalakihan dahil very kissable daw yan, no? At uh, malambot siya. At uh, gustong-gusto nilang uh, tawag dito, uh, himud-himurin yung ganong uh, klaseng pepay. At uh, tawag dito, madali nilang mahanap daw yung butas para sa actual na penetration. So, yan po yung number two, no? Ang matambok na pepay o fatty lip vagina. At ang number three naman ay ang masikip na ari. So, sadyang may ipinanganak na mas masikip at maliit na pepay, no? At nakakabaliw ito sa mga kalalakihan. Kapag nakatagpo ang isang lalaki ng ganitong pepay, maiisip daw nila na ang ang iyong pepay ay sadyang ginawa para sa kanya. <laughs> So, yan po yung na nasaliksik ko, no, na kapag uh, na, na-timingan nila na nagkaroon sila ng uh, relasyon sa isang babae na merong may, may masikip, maliit na uh, butas, no? Siguro guys, meron yan, totoo yan, no? Kasi ya, minsan meron akong naririnig na ah, mali, maliit yung sipit-sipitan niya kaya hindi ga, mahirap daw magkaroon, uh, lumabas daw yung ano, yung bata, no, kapag uh, nanganak. Yun, totoo po yan. May maliit na talagang sipit at saka talagang pinanganak, natural, hindi po yung ano, hindi po yung pinaoperahan, pinaliit, no? Merong ganun guys eh. Kaya nga lucky talaga ang babaeng ganun. At saka hindi lang po yung ano, hindi lang po yung masikip, kundi meron ding Uh, pinanganak na talagang uh, ano, nagma-muscle control siya ng automatic, yung sarili niya lang. Well, kahit hindi pa siya nag-ano, yung tawag dito, nag, hindi niya tinitrain yung paano ang mag-muscle control. Natural na lang kapag uh, ginaganahan na siya o nalilibugan ng isang babae, talagang natural yun na lumalabas yun na ano, yung tawag dito, parang inaano nila yung ano ng lalaki. Yun, natural yun. Merong ganon na inborn talaga na siya, na talaga kapag nasasarapan siya na napipisil yung ano ng lalaki. Yan din, isang gustong gusto din yan ng mga lalaki dahil nga talagang ano tawag dito, yung ano, ang ari ng lalaki daw is parang ano, sinasakal. So yun, gustong gusto daw nila yung ganong ano, yung masikip at saka yung magaling mag ano, magaling mag muscle control o tinatawag na ano ba yung ano na yon, Kegel muscle, no? Kegel, Kegel, not, not, not Kegel, Kegel, Kegel muscle pala, no? Yun. Pag ganun daw ang isang babae, talagang nasisiyahan daw talaga ang isang lalaki. So, yan po yung number three, ang masikip na ari, no? At ang number four naman, yung tinatawag na butterfly shape naman ito. Ang pagkaroon ng butterfly shape na pipe o pimpim ay isa rin sa pinakagusto ng lalaki at baliw na baliw sila habang hinahagod at hinahalik-halikan nila ito. So, yan po, no, yung tinatawag na butterfly shape ng isang uh, pimpim ng isang babae. Ano? At ang number five naman natin, ang butas ng, pe, ng pepay ay malapit sa puwet o sa may puwitan, sa anus natin. So, yun daw dalawang, uh, alam nyo ba guys na ang butas ng pepay natin ay may dalawang klase, nasa harap at doon paloob, malapit sa anus, sa puwet natin, no? At ayon sa aking pagsaliksik, mas gusto daw ng lalaki yung malapit sa anus yung butas. Very sensational daw at mas masarap kaysa na, na nakapwesto ang butas sa medyo harapan, no? Kaya kapag uh, naipasok nila ang kanilang sandata, hanggang kailalim, kailalim, ilaliman daw talaga. Kasi kung nandoon doon sa ano, doon sa may likuran yung butas. Kasi totoo yan guys, merong butas talaga na medyo dito sa harapan, meron doon doon. Siguro totoo talaga ang nasaliksik ko, no? Yun daw ang pinakamasarap dahil nga talagang sagad na sagad daw ang lalaki. At samantalang pag nasa harap kasi, kasi di ba, ang lalaki naman na ano, ang lalaki, ang ari ng lalaki, hindi naman kasi siya pag ganun eh. Gumaganon yan di pag tumayo. Nakatayo siya, tapos gum-, naganon yung ano niya, titi niya, no? So, pag uh, nasa harapan, paano niyang igaganon kasi, di ba? Pag uh, gumano na siya, ano, sasakyan na niya yung babae, natural yung yung ano niya, yung ari ng lalaki is nandoon banda talaga doon sa loob, doon paloob. Kaya kung nasa harap, medyo mahirapan na ibalik ko yung ano niya. Siguro yun ang ibig sabihin ni, Nila na nasaliksik ko na mas uh, mas ano, mas uh, masarap ang medyo nandoon sa loob, doon sa may likod na butas, no? So, hayan po guys, yan po yung uh, limang uri ng uh, ano, ng pepay na gustong-gusto ng mga kalalakihan. At sana, hindi ko rin naman sinabi na tawag dito na ako medyo wala yata dito sa <laughs> naiiba yata ang klase yung sa akin na. So, mas ano sila kayo kung meron kayo dito sa limang ganitong uh, uh, tawag shape o uri ng ano, ng uh, tawag dito, ng pepay, no? At uh, yan yung nasaliksik ko na talagang ito yung mga gustong-gusto ng mga kalalakihan na uri at saka ano, hugis, no? Yan po guys, sana na gustong nagustuhan nyo ang aking ano ngayon, yung topic natin ngayon. At doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na subscribe ang aking maliit na channel at uh, pakiclick na rin ang notification bell. Maraming maraming salamat sa